Okay mga team, Team Danho Zee Auto Repair Shop. Yan, meron na naman tayo naging problema sa ating Nissan Almera mga ka-team. Pag brake natin, nawala yung center brake niya o third brake ang tawag doon, light. Papansin ninyo, wala yung aking center brake o third light ang tawag dyan. Bahala na ho kayo kung anong tawag nyo dyan. Ituturo natin kung paano tayo magpapalit niyan and then alamin natin kung ano rin ang nangyari. Okay mga team, let's go na natin. Ang unang-unang gagawin natin dyan mga ka-team, ituturo ko sa inyo kung paano magbaklas niyang center brake natin at kung paano tayo magpalit ng bulb niyan. Ngayon, ang nakuha nating bulb dyan is W16W 12 volt 16 watts na peanut bulb na malaki ang size. Mas malaki siya dun sa ating park light. Ngayon, pwede tayong gumamit ng flat screw. Siyempre, make sure na dahan-dahan lang at baka mabasag ang ating salamin. Ngayon, pinakuha natin ng ano yan, pwedeng flat screw gamitin. Pwede rin naman yung plastic na pangsikwat natin. Ayan, like this. Ngayon, sisikwatin natin yan mga ka-team. Sisikwatin nyo lang naman yan. Medyo kung may konting ano lang, may konting gigil yan. Pag sikwat nyo ng gano'n, angatin nyo. Pag umangat at nawala na yung clip, ang gagawin nyo naman mga ka-team, aangatin nyo naman yan. Dukutin nyo ng kamay, sabay hila palabas para makuha natin. Titignan natin kung ano naging cause niyan. Kasi nagulat ako, bumiyahe ako kagabi, napansin ko na nawawala yung aking center light brake. Kaya yan, hugutin ko ng dalawang kamay yan. Kung mapapansin nyo, yak, no, may konting gigil yan ha. Kasi medyo matigas po yan tanggalin dahil nga first time lang niya. Kaya medyo mahirap po tanggalin yan pag first time. Kaya kung mapapansin nyo mga ka-team, tatanggalin natin yung socket na yan. Tuturo natin, ilawan natin yan mga ka-team para mas maliwanag sa inyo. Okay mga ka-team, ang gagawin natin dyan, pwede nyo naman tanggalin na muna o kaya pwede nyo na rin pindutin, depende sa sitwasyon. Kaya lang mas make sure na mas maganda yung tinanggal ko. Pero syempre nagbablog tayo, mas maganda yung makita nyo kung personal yan. Inahatak lang natin yan. Yung pinaka-lock niyan is pipindutin nyo lang, sabay hatak. Ngayon, titignan natin kung ano nangyari sa ano natin, sa ating peanut bulb ng third light or center light brake. Okay, tinanggal na natin. At nakita natin yan mga team, nahirapan ako kasi parang iba yata ang nakikita ko dito sa aking center brake light natin ha. Ayun mga ka-team, nakakalungkot naman isipin, nasunog na nga ang aking center brake light. Kawawa naman ang aking Nissan Almera. Ayan, pero syempre hindi naman nadamay lahat, okay naman, hindi naman na corroded. Kaya ang gagawin natin dyan, papalitan natin siya ng ating peanut bulb na malaking size na W16W 12 volts 16 watts. Ayan. Ayan. Masahin nyo na lang dyan mga ka-team.
Total, marami naman ako stock sa shop niya kasi kailangan namin yan pag meron na sisiraan sa aming customer, is sinasuggest namin na palitan niya. Sasaksak lang natin yan mga team. Siyempre, bago natin saksak yan, make sure na hindi na siya gumagalaw kasi gumagalaw yan kaya nagkaroon siya ng sunog. Kumbaga naglo-loose connection. Ngayon, ang gagawin natin dyan mga team, sasalpak muna natin para makita nyo kung gumagana ba agad. Sabi ko doon, tapakan mo yung brake na kahit hindi ka naka-start o naka-on position, basta tumapak ka lang, iilaw rin yan. Okay mga team, umilaw, ibig sabihin successful pa. At wala pang corroded na sunog ang aking wire. Okay mga team, ang gagawin naman natin dyan mga ka-team, syempre, tatanggalin uli natin yan. And then, ang gagawin natin, ibabalik natin dun sa mismong housing niya. Ayan, tinuro ko ulit, baka malito kayo mga ka-team. Pindutin lang natin uli yan. Yan. Tapos, hatakin nyo lang palabas. Sa pool na sa pool na naman yan. Okay, ngayon, syempre, dahil may sunog, gagawa natin ng paraan kung paano tayo natin ipapasok yan. Napakamalas naman ng pangyayaring yan, mga ka-team. Hinahanapan natin ng posisyon kasi may sunog at dahan-dahan natin sinusukat yan. Tinuro-turo ko pa, dapat itatapat nyo yan bago nyo pihitin. Syempre, dahil may sunog yung sa akin, kailangan pa rin tapat, pero syempre, make sure na maluwag na ang posisyon yan at hindi na mailak na maayos, kaya tatansyahin ko na lang ang aking paglock dyan. Yan, ikutin nyo, up, lumubog. Pwede na yung konti na. Pwede na yan. At least, importante yung umilaw. Okay? Tinanggal ko ulit. Yan, tinuro-turo ko naman yung nasunog. Pero, yan, sasaksak na natin. Yung, sapul na. Okay mga ka-team, at ikakabit na natin yan. Make sure na ikakabit nyo muna yung socket bago nyo ilak para gumana at umilaw ang ating center brake. Okay mga team ha, pagsalpak natin yan. Tapos napaka-basic lang ikabit yan mga ka-team. Tandaan nyo lang po, mahirap lang ho magbaklas. Medyo may konting kapwersahan lang tayo. Dahil nga ho mga ka-team is first time lang niyang mababaklas. Okay mga ka-team, itusok nyo lang banda dun sa dulo. Unahin nyo yung dulo. Yun, pag naramdaman nyo pumasok na, saka nyo itulak pababa. Yan, sa pool. Okay mga team, lalabas naman tayo dyan para makita naman natin kung umiilaw ulit at baka na naman sumablay na naman ang aking pagkasalpak. Okay mga team ha, yan. Sabi ko, tapakan mo yung brake. And then para makita sa labas kung umiilaw na ang ating center brake. Okay mga ka-team, umilaw. Kaya ibig sabihin, okay na ang ating center brake mga ka-team. Wala na tayong ibang gagawin kung hindi mag-approve at magpaalam. At maraming maraming salamat sa inyo mga team sa patuloy na pagsuporta sa aming Team Danho ZEE. Paalam. Goodbye.